Magandang araw sa ating lahat, mga ka-T H. Uh, dito tayo sa area na dinadaanan ng Hapon sa pagtakas nila noong digmaan ng World War Two. Uh, galing silang east patungong west kasi dyan banda mga ka-T H, west yan. At sa likuran ko ay east. Itong tatlong puno ng kahoy, yan, ito ay langka. At ang isa, avocado. Ang nasa gitna ay santol. Diyan ako nagtataka dahil ito ay dinadaanan nila. Nakalinya ito, tatlo. At dito sa porsyon na itong bato na ito, yan, binagbag ang porsyon na yan. Tandaan nyo mga ka-T H, kapag nature lang sa palagay ninyo, ah, titingnan ninyo ang mga gilid-gilid ng bato kung may mga tinibag. Diyan may tinibag na porsyon. Yan. At ito ay halatang parang iwan ko kung ano, dahil hindi ko maintindihan ang hugis ng batong ito. Pero ito nakaturo sa west, nakaturo dyan sa malaking bato na yan. At titingnan natin ang kanilang mga marker na dito, kung mga, may mga kaunti silang marker na inilagay. Katulad niyan. Yan, arrow na ti-, nakaturo sa puno ng nangka. Pero alam naman natin na mga Hapon ay sila ay tricky sila. Kaya huwag tayong papatol diretso ng ganyan. Yan ang puno ng santol na sa gitna. At yan ang bato na itinuturo nito, na hina-, hum-, nakaharap ito sa bato na yan. At ang madadaanan natin, ito. Ito ang napakagandang gawa nila mga ka-T H na ito ay secret code. Yan. Napakagandang pagkagawa mga ka-T H na secret code mga ka-T H. Ito ay secret code. At yan, three boxes at combination siya sa deposit nearby. At dito, At dito, may arrow silang inilagay. Sinilsil mga ka-T H. Sinilsil at naging triangle siya. Na naging triangle at alam natin ang triangle ay para pyramid na, na rin. Kaya titingnan natin, sundan natin ang tamaan. <coughs> Diyan, may pyramid. Patungong west tayo mga ka-T H. Yun ang pyramid. At ito, may arrow na naman papunta dun sa bato. Yan. Sundan lang natin mga ka-T H. At dyan ako nagtataka sa mga sa batong yan. Walang bato dito naghalintulad dyan. Nag-iisa lang yan na parang simento. Kaya puntahan natin. Ito, kakaibang bato. At dito, ito buong bato na to ay binagbag. Parang kinurti lang. Na yan. At dito, may para siyang, may parang bibig na X-marker din. At ang bibig niya, babalik tayo sa hinaharap ng bibig na ito. Tignan natin, ka-T H. Balikan natin. Balik tayo sa east. Ang batong yan nang dinadaanan natin. At dito may kakaiba akong nakita. Linisan lang natin. Yan. Yan mga ka-T H. Ang ulo ng owl. Sa amin yan. Ulo ng owl. At may mata siya. Sa ganitong sistema mga ka-T H, yung sungo niya nakapunta dito, dyan sa baba. At huwag nating sundan ang sungo niya mga ka-T H kasi panlinlang yan. Ang sundan natin ang kanyang mata kung saan tumama. Ang tamaan ng kanyang mga mata, ang tinitingnan ng kanyang mata, itong bato na to. Nagigilid, hinihiwalay ito sa malaking bato mga ka-T H.
Yan mga ka-T H. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, nandyan ang X-marker na sinadya talagang X-marker na yan. Gawa ng kamay ng tao. At kung naalala nyo ito, one, two, three, four. Nandoon, one, two, three, four sa guhit ng bato. Sinilsil yan mga ka-T H. At dito, may one, two, three, four. At dyan ang X-marker niya. Magandang pagkagawa ng X-marker mga ka-T H. At may C pa siya. Yan ay nagsasaad na ang C, nakaharap siya doon. At dyan, yung bunganga na yan, bibig na yan, nakaharap dito. Kaya ang option dito mga ka-T H, ito buwalin itong bato na to dito. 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 Ang hukayin. Dahil sa mata ng ibon na dito nakatingin. Iisa lang mata niyan, dito nakatingin. Ang kung titingnan yung maigi, ginagawa talaga kasi binagbag para mapurma, para magiging hugis yan. Ah, magiging hugis siya na ibon. Yan. Kinurti talaga mga ka-T H. At yung banda na yan, dito, kinurti siya. Magandang pagkagawa mga ka-T H. Yan. At sa mga haters ko, mas mabuting gumawa din kayo kung marunong kayo. Dahil nambabas nang nambabas lang kayo sa akin, pero itong kaalaman ko, hin-, galing ito sa mentor kong hapon. Ang mentor kong hapon, ang kanyang ama ay kirnel ng hapon, nakasali sa pagbaon dito. Kaya doon ako naniniwala, hin-, hindi sa mga pambabas ninyo, kasi wala kayong magagawa sa iyong pambabas kung bas lang kayo ng bas ng tao, ng mga treasure hunter. Ang dami naman mga treasure hunter kapag nagdidikod sila, nagre-remap, kung anong inipapakita, binabas lang ninyo ng binabas. Pero samantalang kayo, wala kayong ginagawa para matulungan ang ating mga kapwa treasure hunter.
Kaya kung may alam kayo, huwag kayong mambabas ng mga treasure hunter. Tumulong kayo. Katulad ng ginagawa ko na idiniscuss natin ang mga marker dito nang sa ganun malaman at makadagdag idea sa ating mga kapwa treasure hunter. Nang sa ganun, makatulong tayo, makatulong tayo sa mga treasure hunter. Hindi yung puro paninira lang ng mga kapwa treasure hunter. Ginagawa ko ang channel na ito dahil napakaraming mga treasure hunter sa Pilipinas na walang alam. Kaya sabi ni Sir, yung mentor ko, gagawa ka ng channel, sa ganun, magabayan mo at may kaunting idea. Ang, kung hindi man makukuha ang lahat ng pamamaraan ko dito ng mga treasure hunter, ng mga viewers ko, uh, may idea sila, kunting idea na makukuha nila. Balik tayo mga ka-T H. Kapag may butas, ah, may butas dyan, kapag buhusan mo ng tubig, papunta rito, dadaloy, at hanggang dito, papasok dyan ang tubig. Dadaan ang tubig, pupunta dyan sa may bitak na bato ng B na parang naging Y, at diretso siya dito. So dito talaga ang digging spot mga ka-T H. At dyan ang puno ng abukado, puno ng santol, at puno ng langka. Yan, nakalinya siya. At ito, dito, bago lang ito Jermelina, Jermelina, ito ang old trail noon. Dito dumaan ang mga Hapon pagtakas nila sa digmaan. At sana mga ka-T H, nakapagbigay ako kunti tulong, gabay sa inyong pagtitreasure. At sa araw na ito mga ka-T H, nagtatapos na naman ang ating video na ito. At sa lahat ng mga followers at subscribers, shout out sa inyo at maraming salamat sa inyong suporta. At naway nakapagbigay ako kunti, kahit kunti lang ang tulong sa inyo. Ah, maraming salamat sa panonood mga ka-T H at magandang araw sa ating lahat.